Was your last movie po na shown? At saka kung naalala mo, kasi parang ang tagal na po nating hindi napapanood si
Oo, the the last movie was uh, The Blood Brothers. Eh. Oo, oo. Medyo mat, ano na rin, la- that was probably last year, yeah.
Or two years ago.
Oo, oo.
Mm-mm. By choice po ba yon or nagiging mapili na po ba kayo ng pelikula?
Ah, siguro kasama na yung pagiging mapili dahil ah, ah, tapos na tayo doon sa tanggap na lang ng tanggap kung ano man eh, di ba? Mas mag, ah, for me, ah, dapat as an actor kasi you you have responsibility sa sa audience mo. Kasi dapat merong mensahe yung pelikulang ginagawa mo. It's our responsibility how we educate the people, how we educate our audience. Hindi yung basta, ah, gusto ko, oh, kikita ako dyan, okay yan, gagawin ko na yan. No. But para sa akin, ah, ah, dapat may substance yung pelikula. Meron ka na ibibigay, meron na iiwan na mabuti sa puso ng isang tao doon sa audience. At ah, dahil doon sa pagpanood ng pelikula, they become a better person. They learn something from it. Dapat ganun. Oh, <laughs> for me.
And then nung in-offer po sa inyo to, ano po unang yung reaction? Bakit po kayo napapayag tanggapin ang Selda Tres?
Aba, eh, all-star cast to eh. At ang daming matitindi, matitinding artista dito. And, and uh, yung, yung kwento niya, it's about injustice. Kasi maraming, ako, I, I know a lot of people, yung mga nakakulong, I, I do that eh. I, I normally spend my birthday sa sa Bucor. Oo, doon doon ako nag ano, nag doon ako nagpa-party. Kasi doon doon ano eh, doon uh, mas may kabuluhan. Kasi papakainin mo pag may birthday ka, karaniwan, di ba? May pagkain naman sila, may, may busog naman talaga sila eh. They, they have money to buy food. Pero doon, doon ka masya, mas kailangan eh. So, maraming, I'm, I'm trying to say, my point is, marami pong nakakulong na hindi dapat nakulong, na hindi na hindi po dapat nakulong, hindi po hindi dapat hindi guilty. At marami naman sa labas na dapat nakakulong.
Yun na, oo.
Oo. Dito sa bansa, <laughs> sa bansa natin. Oo. So, talagang itong pili, itong kwento na to nakakatuwa po. I, I feel so uh, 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 privileged to do this film. So I thank uh, our director, uh, uh, Direk uh, San Pedro, to, for offering this to me. Oh, maraming salamat.
Mag-name names ka daw, sabi dito, may, may nagbubulong. Joke lang.
Ah, gusto niyo mag-name names?
Ah, na, ah, pag-iisipan ko muna.
<laughs> Biglang bawi. Teka muna bago si bago si M J, si Jerry Olea muna. Jerry.
Natanong na tuloy yung ibang mga ano. Po, kanan po kay ano, kay, kay Cesar, parang hindi pa naman siya ganun katanda. Hindi naman ganun ka. Siyempre, isa rin naman yan sa mga ano, kumbaga sa M M F F, isa sa mga may Hall of Famer.
Yes. Oo.
Tapos ang mga pelikula niya talaga, mga noon pa, Ismael Bernal, Marilou Diaz-Abaya, talagang mga makabuluhang pelikula hanggang ngayon.
Thank you.
Oo.
Alam mo, Carla, itong dalawa.
<laughs> Po siya lang po eh.
Hindi ka pa hindi ka pa pinapanganak. <laughs> Hindi ka pa pinapanganak.
Masyado ka magalang.
<laughs> Kasama ko na yung dalawa.
<laughs> Oo, oh, yung <laughs> kanina nun, nasa trailer naman yung sinasabi, katarungan, katotohanan. Ngiti ng ngiti kanina si Cesar nung nagsasalita si Carla, napapangiti ka doon sa mga sinasabi niya. Bakit?
Kasi there's so much truth about what uh, she was saying. Oo, ta- totoo naman yun eh. Totoo yung sinasabi niya. And uh, nakakatuwa yung ginawa siyang patron saint. Oo. At saka to fight for righteousness is what we need to do. You have to fight for righteousness. Kahit kahit ano pang mangyari sa'yo. A very good example to that, eh, yung si Charlie Kirk. Di ba? He, eh, ha?
Pero polarizing din. Kumbaga, polarizing din, meron ding mga ano eh.
Yes, polarizing din yun, of course. But, uh, syempre, sa, uh, yun naman, faith yun. Ah, faith yun. Faith yun. Oo. But, uh, of course, the righteousness, uh, ang righteousness, makukuha mo naman yan eh. Sa, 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 sa ating great God naman galing lahat yan eh. Oo. So, doon nagsimula yan. So yun, I was, I was smiling dahil um, at the same time, I'm, I'm learning. I have a lot of growing up to do. So, kahit sa kanila natututo ako and I'm so happy to learn something. Bago yun sa akin eh. Mm.
Si J M naman, anong reaction mo dun sa, kumbaga yung mga ganito na pag- pag-usapan sa panahon ngayon?
Opo, medyo nakaka-trigger na yung mga nangyayari ngayon sa bansa natin. Dami ng, paano ba, paano ko ba sasabihin, abusado. <laughs> And siguro, sa, ah, I'm hoping na sa pelikula po namin, eh, may mensahe kaming maibigay at may, may mapulot din po yung audience natin with regards nga po dun sa nangyayari sa bansa natin.
Yung follow-up ko na rin lang yung tanong kanina, last question ko, for you and Carla. Meron ba kayong papangalanan na gusto niyong makulong? O sino man ang gustong makulong?
No comment. <laughs>
Ako marami po.
Pero more on para safe po tayo. Yung mga animal abusers, yan. Yan po aking focus.
Ah.
Naku po, araw-araw po yan. Naku, napakadami po nagkalat. Ah, of course, merong Animal Welfare Act. Alam po natin yan na may rights po ang animals. And hindi man po natin alam lahat, pero everyday meron din pong injustice na nangyayari when it comes to animal welfare. So sana lahat po sila makulong. Sana lahat po sila magbayad ng multa. Ah, minsan, pangit man po sabihin or isipin na kung paano po nila inab- inabuso yung hayop, sana ganun din po yung mangyari sa kanila, sa kanila. Mga ganun pong bagay. So marami po mga animal abusers. Sa politics ay, iba na lang po sasagot doon.
Thank you.
Yes, Cesar? Cesar ko Cesar.
Ay po, kay Direk po. Direk, what the other plans po for the movie? Kasi alam naman po natin limited lang po kapag sa Sinag Maynila. Pero very thankful na rin na kasama po siya. Pero what's the, para po sa wider audience po natin?
Um, syempre kasama sa plano na ma-stream din tayo eventually. And then, um, kung kung saan man makarating tong pelikulang to, ah, ipapasa Diyos na lang natin. Ah, ang sa akin, ah, one step at a time, Sinag Maynila muna tayo. And, uh, and uh, I hope na, I'm hoping for the best para sa pelikulang Selda Tres.
For the three actors po, uh, right now po that uh, what happening in our country, uh, alam naman po natin may pagka-social relevance din po yung pelikula. Pero sa inyo po as an individual, parang meron na rin po ba kayo realization of what happening in our country na may connection din po sa atin bilang individual citizen? Lalo na po you are working, nagbabayad tayo ng taxes, something like that po. Tapos every time that we are buying in the groceries, in the restaurant we are eating, uh, meron pong kinakaltas sa atin for for the community. Ano po yung realization niyo po po dito?
Okay. <laughs> Well, um, siguro sasagutin ko to as uh, from my own experience, ano, dahil mas matagal, mas nauna ako sa, sa kanila dito sa sa mga artista ito sa mundong ito, sa pagsilang, sa aking mga nasagap at uh, natutunan.
Just
Uh, tayo, tayo kasi mga Pilipino, itong sa nangyayari ngayon, this is the product of our uh, uh, kabaitan. Masasabi ko kabaitan, alam mo, pag sobra kang mabait, masama. Lahat ng sobra masama eh. Ang Pilipino, mabait kaya lang sumobra.
We, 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 we ano, uh, uh, inano natin, uh, kinunsinti natin yung kamalian. Why am I saying this? I'm, I'm pretty sure sasang-ayon kayo if I say marami sa ating mga leaders na dapat hindi sila leaders because they cannot lead with righteousness. Correct? Pero sino nag-upo sa kanila? Tayo. So do you hear in some provinces, minsan pa nga, nagko-compare pa yan, pag eleksyon, magkano kinita mo, magkano, magkano ka binayaran? We are selling our souls. Sana panood yan ng mga, mga, ano, mga voters ngayon. We are selling our souls for how many years? Five years lang ba? Ten years lang ba? No, longer than that. Naging kultura na natin ito. Hindi to ano ha, hindi to minsanan lang. Kultura, ugali na natin. Ang hirap tanggal pag sinabi mo sa, oy, huwag ka magpa... Lalo na ang mga mahihirap nasa probinsya. Pag sinabi mo, huwag mo ibenta yan. Tapos may offer sa kanya, ang boto niya, ten thousand. Isang boto mo. Ba, pambili kong bigas na to, at saka ano, ha, di ba? I-, so of course, this, this voter is thinking about kung ano yung kakainin nila ngayon at saka bukas. But they're not thinking kung ano ang magiging future ng anak nila at ng apo niya. Nandito lang tayo sa araw na to eh. Dapat kasi dapat ang mga pili, iniisip natin kung ano yung magiging future din ng anak natin, ng apo natin. And we should not, never sell our votes. Next time po, sana sa eto, sa susunod na eleksyon talaga. Kasi we need, he, at saka at the same time, eto, ab- above everything, this country needs healing. Kailangan gamutin ito. And according to the scripture, kailangan mag, we should humble ourselves and pray together for this, for this ano, ano to, sakit. Sakit ng bansa natin to. So, cancer, oo. But kailangan we should humble ourselves and pray na sana ma-heal itong bansa natin at magbago tayo ng disposition sa buhay. Yan. Yan po. Yan lang po. Yun. Yung tingin ko.
Agree po, it's a never-ending cycle unless we step up, use our voices, and uh, say enough. Parang ganun po. Um, hindi naman po ito bago. Ah, kahit hindi man po kasing viral ngayon, nangyayari po ito. Ilang taon na po, ilang dekada na po, ilang generations na po, hindi po ba? Ngayon lang po talaga siya medyo Nabibigyan ng pansin. Um, so ako honestly, I in a way, I have hope sa younger generations. Nakita naman po natin yung ah, results ng ah, recent elections po. So yung bulk of the voters na po, of course, are the younger ones, millennials, Gen Z onwards na po yan. So kahit papano, kahit parang nakakawalang gana po, kahit parang hopeless na po yung, yung ating sitwasyon, I'd like to cling on to that hope po dun sa mga younger pa na ah, maging wiser po tayo, matuto po tayo. Um, hindi na po excuse ang ah, pagiging ignorant or walang alam. At saka kahit papano sa kanila po ako kakapit kasi they know what is right. Um, and mas vocal po sila ngayon. So sana po tuloy-tuloy lang po, no, yung yung pag, ah, pag pagboto po ng tama, pag-exercise po ng kanilang rights. And of course, hopeful pa rin po, kahit nga sabi po natin, ang hirap mong mahalin, Pilipinas, hopeful, hopeful pa rin po na kahit papano sandali maitigil na po ito o magkaroon na po talaga ng pagbabago. Yung significant po na may managot na po talaga, wala na pong makakalusot, at ah, magkaroon po tayo ng pag-asa na, na mabawi po natin kung ano po yung nakuha sa atin.
Ang hirap po sundan ng sinabi nila. Ang gaganda. <laughs> Ang gaganda po ng sinabi nila. Pero ako, masaya lang po ako na nabibigyan na po ng pansin ngayon yung nangyayari sa bansa natin. Pero ang kinalulungkot ko is punong-puno ng galit kahit saan ako tumingin, kahit saan ako pumunta. Na nag-worry ako na baka hindi natin makita yung hope na sabi nga ni sabi nga ni Carla, may hope, may hope tayo. And sana makita natin yon kahit punong-puno tayo ng galit, punong-puno ng rage, pagod sa nangyayari dahil nga tama, dekada na to, ilang taon na nangyayari sa atin to, ilang beses na tayo niloloko. And yun lang po ang aking prayer na makita natin yung hope and masolusyonan natin itong problema ng bayan natin.
We have question from Julie Bonifacio.